Hello po. Good afternoon, guys. Ayan. Hello po. Ayan po. Welcome back to my channel. Ayan. Orang TV Mix Vlog. For today's video po kami papuntang palengke. Namimili po kami ng aking anak. Ayan po aking anak. Ayan. Kasama ko po siya. Kasi bibili po kami ng kaunting grocery. Yan. Hello po. Yan. Ang ganda-ganda talaga ng aming kalsada na, guys. Huwag mo nang sudsudin, ha. Ayan. Mag-aalas 2 pa lang baga. Napakainit na. Hindi man mainit masyado. Ano baga yung palengke? Baka palengke yun. Ano nak? Wala? Wala? Ay, magabok guys. Ayun lang, magabok. Pala yun. Hindi ko na pala nahugasan yung aking tsinelas. Eh, tingnan nyo guys. Di na napaghugas pa. Oy! Sa bayan na. Nang ano? Pag may natira. <laughs> Anong ginagawa mo? <laughs>
Hindi ka naman kasi nabili, nagbablog ka nga, hindi ka naman nabili sa akin.
At least nagbablog. Ay! <laughs> Ayan guys. Magkano gang iyong ano?
Ito ah!
Magkano?
I-vlog mo kasi kami.
Ah, pwede ba yon? <laughs> Ayan guys. Kami papuntang palengke. Ay, may nagawa po pala dito ng kalsada. Hindi pa po kasi tapos. Ayan. Pero at least may improvement na. Lahat na po. Ito na lang natitira. Ay, ang gabok. Ay, my God. Nalimutan ko na yung aking ano, listahan. Alalahanin mo na lang na. Gatas. Kape, ha? Gatas, kape, kape. Yun lang. Chicherya, mga tops. Powder. <laughs> Ayan mo guys, kaulyanin niya kaurang na. Nakalimutan ko ang aking listahan. Ang hirap po kasi pag walang listahan. Pagdating, ayun, pamintabi. Makalimutan. <laughs> Bayan po. Yung sa loob na. Sa loob tayo.
Ayan. Ayan, papunta po kami ng palengke na aking binata. Say hi ka naman, baby. <laughs> Mahiyain po yung aking anak. Pasensya na kayo, guys. Ayaw niya sa camera. Ba't ayaw mo sa camera? Pogi ka naman, oh. Pogi naman yan ang anak ko. <laughs> Takot sa camera. Ayan, guys. Papunta na kami ng palengke. Ayan. Ay, ano yan ang haharang? Para sa tapusan niya na. Yung mga nangaharang na yan. Ayan, may manok. Ayan, guys. Kami papunta palengke na. Mamaya na lang po pagdating doon. Ay, nagpagawa kanina kay Kuya Jun. Nandiyan na agad. Ay, mali mo. Ha? Oo. Ayan, guys. Ayan, guys. Nandito na kami sa palengke. Ayan. Bababa na. Kaya dyan lang sa tabi. Dito na lang po. Oo, maipit ka. Ayan, di ka talaga marunong. Oo, oo. Kita ko yun. Eh! <coughs> Ayan guys, andito na tayo sa grocery. Ayan po. Dito na po tayo. Ayan guys, andito na tayo. Tingnan mo kung magandang itulak.
Ito na lang pala.
Tingnan mo listahan.
Ito na lang.
Yata. Ayan guys, andito na tayo. Ito ba? Maliliit. Ito. Hindi ba dito? Hindi pa yata na ano, encode. Ay, mali. Birch tree. Doon na, baby. Tapos asukal. 1/4, 1/4. Oo. Ilan na yan?
Diba? Di. Doon, baby.
Oo nga, delivery yun eh.
Tsaka, ano pa ba yun? Prutas. Ano ba yung prutas? Ba't parang wala? Ah, ito. <coughs> Wala yung isa. Yeah. Wala. Mama, Jello pa. Nasaan? Ay, naman. Ito, gulaman. Jelly pala. Gulaman. Ano pa ba yun? Ayan guys, nandito kami. Ayan, magkano kayo isang ganito? Yung ganito, magkano kayo? Magkano yung ganito?
Kaya magkano daw yung ganito kaya ito?
Ito to.
303.
303. Mura lang pala.